Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Nako, eh, starting Sunday, January 13, kaliwat kanan na yung mga checkpoints na ano, no, itatalaga ng Philippine National Police at ng Commission on Elections gun ban na yan, oo.
Dahil doon sa gun ban, ano? Sa mga gusto po makisali sa balitaktakan natin, maaari kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numero makikita sa inyong mga TV screen. Ayan.
Okay, pwede nyo lang tawagan po yan hanggang matapos po yung ating balitaktakan, reminder. Ayan.
So tawag na agad kayo para ho habang nandito pa yung ating mga resource person, eh maaari nating maitanong sa kanila, mai-course yung mga question na ibabato ninyo sa amin.
Ayan, sa ilalim. Yes.
Karaniwan na ang mga checkpoints sa ilang bahagi ng bansa para masiguro ang kaligtasan sa daan. Ngayong mag-eleksyon, madadagdagan ang mga ito.
Pero ano nga ba dapat tandaan ng mga pulis at mga motorista pagdating po sa mga checkpoint? Para tulungan po tayong himayin ang isyong ito tungkol po sa mga checkpoint na yan, makipagbalitaktakan po sa atin ngayong umaga ito si NCRPO spokesperson, Police Senior Superintendent Dionardo Carlos. Good morning, Colonel Carlos.
Yes, sir. Magandang umaga at kay Ma'am Susan, Mr. Harry.
Welcome, welcome to the show.
At makikipagbalitaktakan din sa ating ngayong umaga si Attorney Harry Roque Jr., isang human rights lawyer at professor sa UP College of Law.
Ayan.
Good morning, Attorney.
Attorney Harry, good morning, sir.
Magandang umaga, Susan, Joel, Colonel, magandang umaga po.
Nako, yan na.
All right.
So, mukhang, oh, yes, oh, paano malalaman kung may checkpoint sa isang lugar?
Malaman natin, Susan. Ha?
Pero siyempre, di ba pag ikaw, motorista ka, natatanaw mo yan eh, kasi dapat makikita mo na, oh, may checkpoint, oo.
Makikita mo na kaagad yan. Malayo pa lang o may checkpoint na tayo.
Pero paano mo malalaman na legitimate yung nakalagay na checkpoint at hindi nilagay ng kung sino-sino lang?
Anong karakteristik pa ng isang checkpoint?
Ano karakteristik niyan?
Yes, sa darating pong election period, eh, madadagdagan nga po yung aming police checkpoint operation. Unang-una ho dito, eh, yung police po na nakatalaga sa mga checkpoint operation, they are in a complete and proper uniform. Katulad po ng gamit ko po, ito po ang aming Go A. Pwede po ito with their duty rig, with their firearms.
Okay.
Or meron din po kaming ginagamit na police patrol shirt, yung powder, powder blue shirt with collar. That's commonly used by our police patrollers. Yan pong dalawang yan ang makikita po natin sa lansangan kapag nagche-checkpoint po.
Sa mga checkpoint.
Oh, yan, oo.
Dapat ganon ang suot ng mga nakapat na ando doon.
Yes, the PNP GOA B with their duty rig and firearm.
Hindi po naka-t-shirt.
Of course, yung ating, yung name tag, no?
Nameplate,
Parating nandyan,
Ay, yeah,
yan po.
yan, yung nameplate.
Importante po yung kanilang nameplate at hindi po dapat ito nakokoveran. No?
Tinatago.
Yes.
Pero sa isang checkpoint, sino supervising officer doon? Ganong kataas yung ranggo niya?
Yes, most of the time ito ay kung maaari led by an officer, the rank of an inspector.
Inspector.
Kung hindi man, it will be a very senior police non-commissioned officer.
Okay.
Yan po ang magkakandak. At importante po sa checkpoint yung signage to warn the people that there's an ongoing checkpoint operation. There will be a standard size and yung meron po yan nakalagay slow down, PNP Comelec checkpoint ahead, maliwanag, at nakalagay po yung pangalan noong Comelec officer.
Slow down. Maliwanag, sir, dapat.
Nando, okay.
Importante po yan at yung pagpapaumanhin with the probable Yung konting inconvenience, ano, at nagpapasalamat kami sa cooperation.
Inconvenience.
Yan po yung standard na makikita natin sa signage.
So at every checkpoint, meron tayong makikitang, well, officer sinasabi nyo, at saka in tandem kayo with the COMELEC.
Yeah, the COMELEC, not all the time, but since we are under the COMELEC during the election period, inilalagay po namin niya ang pangalan ng COMELEC officer na siya po yung identified, sila po yung aming boss during the election period.
Not all the time. Kasama ang COMELEC. Oh.
Opo.
Siguro tanong nga si Attorney Roque, ano ba yung mga karapatan dapat malaman ng isang motorista na dumadaan sa mga ganong klase ng checkpoint?
Sa pagpapatupad ng gun ban.
Well, unang-una, no, itong bagay na ito ay nakasaad na sa ating saligang batas. No? Nakasaad dyan na yung may karapatan ng mamamayan laban dun sa mga unreasonable searches and seizure. At nakasulat din dyan na kung talagang kinakailangan magkaroon ng search and seizure, kinakailangan pumunta muna sa West para magkaroon ng search warrant na tinatawag, no? Na hindi naman mai-issue kung walang tinatawag na probable cause yung mga pulis na humihingi ng search warrant. Pero sabi ng Korte Suprema, bagamat merong kaunting paglabag dun sa karapatan ng tao na bumiyahe na hindi sila na natitigil, no? Hindi naman daw unreasonable itong mga checkpoint na ito kapag merong basehan, no? At ang basehan nga yung promotion ng public order at ng public safety. Ang sabi lang ng Korte Suprema, unang-una malinaw na dahil meron ng garantiya ang mga mamamayan, kinakailangan sa checkpoint, visual lang. Dapat titingin lamang ang mga kapulisan, walang pabubuksan, hindi pabababain ang mga nakasakay sa kotse, hindi po pwedeng buksan ang glove compartment, hindi po pwedeng buksan ang trunk. Dapat titingin lang at anything na sosobra dun sa pagtingin ay pinagbabawal ng saligang batas.
Ito yung Susan na kausap natin si General Purisima kahapon, di ba sabi niya, plain view doctrine ang
Oo. Oo.
Plain view doctrine, no?
papatupad dito, no? Pero was there a time, Colonel, Superintendent, na, <clears throat> alam niyo yun, diskumpiyado ko rito eh, teka.
Oo. Lalo na halimbawa, eh, parang, kasi di ba ganun yun eh, tinitingnan, parang itong mga lalaki ito, parang hindi maggagawa ng mabuti, gano'n.
Pwede, di ba? Oo, merong ano, may gut feel eh, no? Hindi gagawa na mabuti, no? Oh.
Paano kung may ganung suspecha?
Pakikiusapan ninyo, pwede bang buksan ho yung glove compartment?
Oh.
Pagka tumanggi, ano bang dapat stance ng
Oo nga.
Well, tama po si Sir Harry, this is going to be plain view and visual search only.
pulis dyan?
Ang aming pong tip sa mamamayan, when they see a checkpoint, you do not make a U-turn. You go through the checkpoint.
Okay.
Oo. Tapos, pangalawa, mag-relax lang po sila because they will just go through it. This is going to be done visually. Ang pulis po natin, kailangan po magalang po sila. They're very courteous to the people. Kung pwede po, sabihin na natin, eh, pasensya na po sa konting abala. Ngunit ito po ay para sa seguridad po natin. So tama po yun. May mga pagkakataon na yung gut feel ng pulis natin, eh, may nararamdaman po sila. But they cannot violate the POP, yung SOP natin sa Police Operational Procedure pertaining to checkpoint. So susundin po ito. So there are ways, there are probing questions that the police may ask to determine kung ano yung talagang estado ng occupant of the car. But Hindi namin pwedeng i-violate yung kanilang karapatan at yung sinasabi nga po na ito lang po ang pwede namin gawin. So when that time happens, the officer will make sure that the SOP is being followed and no violation of any rights of the public is being violated.
Usually, attorney, may mga natanggap na ba kayong mga reklamo? Ano yung mga naging complaint, no, sa mga ganyang checkpoint?
Well, unang-una dyan yung pinabubuksan ng glove compartment. Dyan lang sa ating airport, SOP nila yan eh. Bago ka pumasok yung kotse mo sa airport, pabubuksan ng glove compartment, no?
Oo nga.
So pwede ko palang tanggihan yun.
Pwede mong tanggihan yun dahil kinakailangan, kasi, pero part din kasi ng parang checkpoint din eh, no?
Kahit wala ba sa airport, kung part ng security nila yun eh. Oo nga, oo.
So kinakailangan, pag gusto nila magbukas ng glove compartment, eh meron na silang probable cause na tinatawag. Yung probable cause, eh meron ka namang basihan, hindi lamang yung gut feel, no? Na parang merong krimen na nangyari at itong taong tong siya ang posibleng gumawa ng krimen, no? Ang problema minsan kasi, kapag meron ka ng suspect, no? At merong ongoing investigation, ibig sabihin, no, kinakailangan pumunta ka na sa West at kumuha ng search warrant. Ang West naman, napakababa kasi ng threshold ng probable cause na kapag meron talagang basihan yan at nakita naman ng West na meron talagang investigation na ongoing, chances are, ibibigay din naman yan eh. Ang importante lamang ay kinakailangan magkaroon ng intervention ng ating mga West para hindi naman masabi na yung police ay investigador at West at the same time.
Pero yung ano, yung usual lang doon sa mga check, kagaya sa airport, no?
Oo.
Yung pinabubuksan yung trunk. So pwede ka palang tumanggi na huwag pabuksan yung trunk mo.
Pwede ka tumanggi, no? Dahil, oo, malinaw na malinaw yung mga pitong desisyon na yun ng ating Korte Suprema.
Based on jurisprudence ito.
Oo, visual lang talaga, no? At pwede kang tumanggi. Ang problema, kapag liblib na lugar at siyempre kapag ikaw lang at ang pulis ang naroroon, eh hindi maaalis sa sambayanan na matakot, no?
Oh.
Pero nagkaroon na nga ng advisory itong si Secretary Leila de Lima, no? Advisory number 1 na nagsasabi na kinakailangan eh, maging firm, no? Pero magalang doon sa mga pag-o-object. Kasi kapag barumbado naman yung iyong sagot sa pulis, eh syempre tao din yung pulis, baka magkaroon ng engkwentro.
Oo, oo. Barumbado rin yung motorista. Baka siguro kasi parang ano ba, ako minsan hindi ko rin makuha minsan kung bakit tatanggi. Ba, ikaw, Joel, pabubuksan yung tinatago.
Kung wala ka namang tinatago, no?
Oo, oo, oo.
Bakit tatanggihan mo? So pwede rin yun. Kaya lang meron lang talagang ano, yung talagang ini-insist yung kanilang karapatan, ano?
Walang, oo.
Oo, oo.
Pero alam mo kasi importante rin yan na hindi dapat lalampas dun sa visual kasi maraming nagrereklamo na merong mga planting.
Ah, okay. Oo nga, isa sa mga...
Okay, lalo na dyan sa droga, no? So para mawala yung ganong usapin, no? Ang sabi ng Korte Suprema, mabuti dyan, visual ka lang, no? Para patas naman ang laban. Kasi kung pabubuksan mo yung kotse o sasabihin mo nga bumaba ka dyan at buksan mo itong likod mo, no? Eh, walang garantiya na walang mangyari dun sa loob naman ng kotse, no?
Di ba, sir, pagka may checkpoint, Joel, may flashlight eh, di ba?
Yes, tama po yan.
Di ba yung tinatama ba sa mga...
Flashlight, oh.
Tinitingnan pa ba ang mukha ng mga sakay ng sasakyan? Paano?
Actually, bawal mong ano eh, bawal mong silawin ng mata ng
Yung sa mata? Oo.
Oh.
driver eh.
Well, what we recommend during nighttime, no, tama po si Sir Harry, it's going to be a
Mga ganon?
Excuse me.
well-lit area. Tapos magalang po. Ang sinasabi po namin sa if they go to a checkpoint, just relax and be normal.
Pagka nag-U-turn, habulin nyo na yon.
Kasi we normally ano yan eh, it's
<laughs> Di ba?
Magkakaroon na ng...
evading.
Hindi, oo.
There's going to be a ano eh, parang ayaw mong dumaan a regular checkpoint.
Pero at pagka gano'n ba, nag-U-turn nga, eh, hahabulin na yun ng pulis.
We look at the plate number and pass on. Kasi ang checkpoints is a series of
Ah.
Tama, oo.
checkpoints that would be a dragnet. Ano? Hindi lang yung particular na lugar na yan.
Oo.
Sabay-sabay yan o magkakasunod. So, tama po yun. Wag ho tayong tumakbo at yung normal natin, we go through. At kung meron hong paglabag, pagbigay alam kaagad. Karapatan po ng mamamayan na malaman kung sino po yung team leader at sino po sila. Kaya nga po may nameplate. If they ask for the name, the policeman should be able to give their names. Kasi,
Paano ba ito, sir? Pagka ganito, random ba ito? O lahat ng dumaraan?
depende po, no? If we don't want to inconvenient the public, it could be a random, it could be sunod-sunod, depending on the situation, ano?
Oo. Sunod-sunod. Okay, oo.
Pero yung ang pinapatupad natin dito ay yung gun ban. So, yung pagdadala ng baril. So, alam ho namin kung paano po tinatago yan. So, these are the places. Ang sinasabi ho natin, yung paggamit po ng flashlight, pwede po kaming gumamit ng flashlight when we're doing the visual search.
Yes, oh.
But I recommend to the public, open your cabin light, turn down, put it on a dim light.
Yun, oo. Tama.
That shows already that you are a compliant, or you are a somebody who follow the law and doesn't want to, hindi ka nagba-violate ng law.
Yes, oo.
Very, mas mabilis po yun eh.
Actually, pagka nakakita na ako ng checkpoint, malayo pa lang, binubuksan ko na yung cabin light ko eh.
Pero paano pag yung ano, di ba may mga yung ang tint ay masyadong madilim?
Wala ka naman ano eh, wala ka namang madilim. Eh di buksan mo na yung bintana.
Yes, meron ho kasing pagbabawal sa dark tints, ano.
Oo. Pero alam mo naman sa atin, kahit bawal, pero nakakalusot pa rin.
Oh, so kung ganun po yung sitwasyon, we would recommend that allow us to do the visual search.
Oo.
Magbaba ka ng konti ng yung glass, yung window para matingnan.
Ah.
Mas mabilis ho yung proseso kapag nakikita pong compliant at wala hong nagiging problema.
Oo, oo. Oo.
At ang pulis ay talagang importante ho yung pagiging magalang habang sila ay nagkakandak ng checkpoint.
Oo.
But was there a time na nagkaroon ng paghinala doon sa chine-checkpoint at kinailangan nyo pang humingi ng search warrant para, <laughs> alam nyo yun?
Mayroon pong mga ganong pagkakataon, especially if there are intelligence report of particular vehicle carrying this type of people o nagiging suspect. At sabi nga po ni Sir Harry, napapagbigyan ho yan. Depende po sa binibigay na impormasyon tungkol sa nagiging target o nagiging subject of the search.
Pero ano, Attorney Harry, hindi ganun kadali humingi ng search warrant, di ba?
Well, kinakailangan kasi, no, merong probing questions at may mga affidavits na isusumite sa korte, no. So doon pa lang meron ng paperwork, no. At kapag merong paperwork, meron ding investigative work na kinakailangan gawin ng kapulisan, no. Doon naman sa issue ng yung paggagamit ng flashlight, no, alam mo, obligasyon ng kapulisan na kinakailangan sila na maglagay ng ilaw doon sa mga checkpoints, no.
Ayan, oo.
At iyan ay nakasaad doon sa advisory ni Secretary Leila de Lima.
So, hindi ka po pwedeng pababain?
Hindi ka pa pwedeng
Hindi.
Yes, importante po that they stay inside the vehicle.
pababain, oo.
Ang sa amin po on security, I would like to yung tip na po sa mga mamamayan, Kasi po, delikado po sa amin po yung pagkakandak ng checkpoint. Isa hong napakagandang ipapakita ho natin is let the policeman conducting the checkpoint see your hands, visible.
Ito, lagay mo saan? Sa...
Normal po sa steering wheel
Ah, ganyan ka lang.
Steering wheel, oh, yan.
Oo.
o in the lap.
Okay.
Kasi yan, isa yan sa tinitingnan ho namin yung kamay.
Mhm. Ah, okay.
Okay, pwede rin.
Because we are also looking at the security.
Taas ang kamay.
Wag naman po, wag naman po. Be normal at importante po eh mabilis yung proseso.
<laughs> Just kidding. Oh. Suko.
Mas gusto po namin yon at we have information on kung sino po itong posible na maging subject of
Tsaka,
Yung mga sakay, pwede ba nagkukwentuhan kayo?
a thorough search.
Pwedeng tuloy-tuloy yung kwentuhan niyo.
Just be normal and
Relax,
just be
relax.
normal lang.
yourself. Be
Oh, opo.
Oo.
yourself. Basta pag,
Kasi di ba yung ang nangyayari pag sakay ka, nag-checkpoint? <laughs> Tahimik kayong lahat kasi <laughs> parang...
medyo ano na, no? Normal. Be normal, be yourself. Pero usually yan, pagka pinahinto ka ng police sa checkpoint, ako po si Senior Superintendent Carlos, pasensya na po kayo, meron na pong checkpoint.
Sir, pasensya. Ama, oh, ganun. Checkpoint lang po.
Tapos usually yan, titignan na kaagad ng flashlight yung loob.
Oo.
Kung pakikiusapan ka, pwede bang pakibukas ang glove compartment.
Oo.
Kung wala ka naman tinatagong, di ba? Hindi ka nais-nais, but hindi mo naman bubuksan yun.
Pag sinabi, pwede ba pakibukas yung compartment?
So,
Sira yung ano ko eh, pwede huwag na lang. Hindi, kasi pwede may mga
pwede rin.
Oo nga, pwede.
ganun.
Walang magagawa ang pulis doon.
Oo, di ba?
Pagka sinabi mo yun, walang
Wala.
Oo.
magagawa ang pulis. Oh.
Okay, sige po. So, kailangan talaga normal lang kayo.
Yes.
Oo.
Mas mapapabilis po yung checkpoint natin. And hindi ho natin ma-inconvenient yung iba pa rin pong mananakay at saka motorista.
Sir, ito tanong ko lang. Paano niyo ba pinipili kung saan ilalagay yung checkpoint?
Normally po, entry and exit points, boundaries between cities or municipalities, kasi it will serve also as dragnet.
Ah, okay. Mm-mm. Eh, bakit dyan sa Timog lagi may checkpoint dyan? Hindi naman boundary.
Mas main thoroughfares that are yung magiging magko-constrict o magiging choke point siya eh.
Ano yun? Bakit? Mm.
Yun ang importante.
Mm.
So, sa amin po dito sa NCRPO, ay yung checkpoint operations ay pre-planned. Ibig sabihin, ang liderato na alalaman ko nung oras o saan yung checkpoints. At yung aming Tactical Operations Center sees it na strategic yung location.
Mm-mm.
So, hindi po random o at the will o kagustuhan lang po na, oh, checkpoint ako dito.
Mm.
Naka-submit po sa amin po yan sa operation.
Pero pagka may na-checkpoint kayong lasing, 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 o kaya tingin mo, uy, bangag to ah.
Oo nga, yung lasing. Ba, galing sa... Oh. Mm-mm.
Ano ba yun? Kasi pwede, di ba may batas na tayo, Attorney Harry, driving under the
Against drunk driving. Oo, oo.
Oo nga, oo. Paano yun?
oh.
Well, yun naman, ibig sabihin yun, may posibilidad na meron nang linabag na batas.
Mm.
Yun nga, oo.
So, that goes beyond checkpoint. At dyan na rin
So,
So, paano yun?
papasok yung konsepto ng probable cause.
stop mo na talaga siya. Talaga.
No? Yun, kung naamoy mo na talaga na may alak, no?
Okay.
So, may probable cause ka na, no?
Mm.
Kasi,
Kasi ano eh, hindi lang siya danger sa sarili niya, kundi danger sa ibang tao, di ba?
correct. At saka naging witness na yung pulis sa paglalabag ng batas, no? Kung nakikita mo na talaga hindi na halos makakilos dahil lasing na lasing o bangag na bangag, eh, meron na yung basehan para
Mm-mm. Mm-mm.
Pwedeng arestuin ng pulis yun.
tigilin yung tao. Well, ganun po, pwede na kasi yung
Pwedeng arestuin.
Right there and then?
ano, may breach na eh. Meron ng paglabag ng batas, no?
Ah.
Yung either drunk driving o pwede rin i-test yan eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Ewan ko po kung meron na tayong mga equipment for yung determination ng
Testing.
Ay, yung ano, yung
Yes,
Oo, yung mga ginagamit.
alcohol level, no? Pero
yung
Ano tawag doon?
anong tawag
meron na rin ho
alcohol
doon?
tayo ngayon, ano?
detector.
Alcohol detector.
Oo, meron na ba kayong ganun?
Wala pa po akong, I think with the other agencies, opo.
Ang MMDA yata, no?
Saka yung ano yata, itong LTO, yan, parang mukhang meron
Meron.
Yes.
sila niyan eh. Dapat yata meron kayo nun sa checkpoint. Kasi,
Well, we sometimes we request the presence of traffic management officers na para maipatupad din po yung traffic laws. Sila po yung deputized. So if we have officers who are deputized by the LTO, they join us in the checkpoint para po yung traffic laws are also being enforced.
Oh. Teka, attorney, ito halimbawa, doon sa checkpoint, during the checkpoint, sa checkpoint, yung pag, ano sa inyo, para may nalabag sa karapatan mo bilang isang mamamayan, ano yung pwedeng
Ano una mong gagawin?
Well, kinakailangan i-report mo kaagad, no, sa
gagawin ng isang motorista?
Okay.
kapulisan din, no?
Doon din? Hindi.
O kasi kapag nalabag naman yung karapatan mo, no, meron na rin krimen nangyari na ang suspect naman ay yung kapulisan.
Okay.
Siguro, hindi naman dapat sa kanila mo mismo ibigay ang complaint mo, no?
So, sa ibang station.
Sa pinakamalapit na police station siguro, at importante na gawin kaagad yan, no?
Police station. Okay, oo. Okay.
Kinakailangan mag-report kasi kinakailangan mabawasan din natin yung mga instances na meron talaga lumalabag sa batas ng mga miyembro ng kapulisan, no? Pero tingin ko naman, dahil dito sa advisory na inisyu ni Secretary de Lima, malinaw na ngayon ang karapatan ng publiko at ng kapulisan. At kasama rin naman talaga sa guideline yung panghuli, no, na kapag nagkaroon talaga ng paglabag sa karapatang pantao, kinakailangan i-report ng maparusahan at matanggal sa mga nagche-checkpoint yung pulis na yon.
Oo. Oo. Ang checkpoint, eh, palipat-lipat di ba kayo ng lugar, sir?
Opo, pero may pre-designated area based on the checkpoint plan, operation plan na sinasabit po ng mga istasyon.
Oo. Dapat.
Oo.
Meron gusto makipagbalitaktaan sa atin, Susan, si Julio Banan ng Malabon. May tanong daw siya tungkol sa checkpoint. Mang Julio, good morning po sa inyo.
Good morning, Mang Julio.
Good morning po, ma'am,
Okay.
Ano po yung tanong?
sir.
Ano po tanong ninyo dito sa ating dalawang panauhin?
During pong checkpoint sa mga motor,
Opo. Ah, motorsiklo.
Motor. Motorsiklo.
actually ba talagang pinabubuksan yung compartment namin tapos hinihingi yung lisensya namin?
Okay, siguro si...
Yes, it's normal, ano? Kasi kapag meron pong ikaw ay nagmamaneho, eh, normal pong mahingi, matingnan yung iyong driver's license.
Yung driver's license mo, oo, tama.
Okay.
Tandaan po natin, sa checkpoint po, meron po kasi nagpapatupad po ng traffic laws. So, yun po ang importante doon. So, that's why isa rin ho yan sa aming ginagawa para maiwasan ho itong ating riding in tandem. So, kasi naka full face helmet ka, so we look also on the person.
Ano ba yung pinabubuksan kanyo, Mang Julio?
Tapos yung compartment, yung...
Compartment ba yon?
Opo, yung compartment ng motor kasi di ba kapag sa four wheels tinitignan lang yung loob, di ba? Saka
Oo.
Oo.
hindi sila kinukunan ng lisensya.
Oo.
But pagdating sa motor, Hinihingi yung lisensya.
Lisensya, binubuksan, pinabubuksan pa yung compartment. Colonel Carlos.
Opo, sa ongoing operation for anti-riding in tandem, hinihingi po natin yung kanilang lisensya at tinitingnan po natin dahil ito po yung aming, ito naman po eh, hindi naman po siguro malaking abala sa kanila compared to what we can prevent from the
Abala, oo, tama.
Pero,
public.
Sir, compartment, oh, pinabubuksan.
Colonel, ang tanong, pinabubuksan yung compartment, no? Tingin ko, mali din yung pagbubukas ng compartment.
Yes, pwede po silang
Oo.
Tumanggi.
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 Pwede tumanggi. Pwede kayo tumanggi, Mang Julio.
Kaya nga, oo. Kaya importante na pag may checkpoint, nakita mo na, handa mo na yung lisensya mo at saka yung rehistro mo, no?
Oo.
Dahil meron talaga silang karapatan para tignan.
May karapatang hingin yung lisensya. Oo.
Okay, Mang Julio, alam niyo na po?
Apo, thank you po, ma'am,
Thank you.
Okay.
Salamat po sa inyo.
sir.
Siguro, Joel, maganda alamin natin kung ano yung, paano pinatutupad ng mga pulis yung mga checkpoint sa kanilang mga lugar.
Narito ang panlasa ng masa mula kay Cesar Apolinario. Cesar!
Oo, Susan at Joel, magsisimula na naman ng ito yung checkpoint, itatalaga na naman ang sinasabi, bawat syudad ay lalagyan ng isa hangga, at mas marami pang mga checkpoint. At alam mo, ang mas kinakabahan dyan sa mangyayaring yan ay yung mga nakamotor, yung mga nakausap natin kanina, mga nakamotor. Sila raw yung medyo parang ang tingin daw sa kanila ay mga kriminal dahil sila yung lagi na hinaharang. May mga nakausap din tayong pulis. Ang sinabi naman ng mga pulis na wag daw mag-alala at sana raw ay wag katakutan ang mga naka-uniformeng pulis. Ito yung sinabi ng panlasa ng masa natin.
Lalo ito magdadagdag takot sa amin, lalo't maraming silang pwedeng hanapan ng butas. Yung ICC helmet, di ba? Yung pwedeng kapkapan ka, papeles, of course ready ako dyan.
Papeles.
Pero yung may mga bagay na nagbibigay takot, meron dyan kasi, eh, yung frisking, ginagawa yan eh. Hindi naman ginagawa yan sa kotse, sa nakakotse.
Ano yung takot mo ro? Baka malagyan ka, gano'n?
Isa yan, di ba? Maaring makursunadahan ka, mapaglaruan ka, eh mataniman ka. Alam naman natin na nangyayari yun.
Taniman ng drugs. Yung mga pulis kapag nagche-checkpoint, medyo maayos naman.
Opo.
Talaga.
Basta maayos ka naman po pagka pinara ka, basta papara po kayo.
Okay. Hindi naman sila yung parang brusko ang dating.
Ay, hindi naman po. Nagmamagandang gabi naman din po sila.
So, ibig sabihin marami pa rin mga pulis na matitino naman makipag-usap.
Opo naman.
Magkaroon po ng checkpoint, minsan kinakapkapan. Tulad mo nung nakaraan, yung last year po, kinapkapan po ako. Dahil nilagyan din po ako ng bato.
Ha?
Opo.
Nataniman ka? O ano nangyari?
Yun po, nagreklamo rin po ako kay, ano, sa Piconcel po.
O, tapos?
Yun po, napalabas naman po.
Napatunayan na hindi sa'yo yun.
Hindi po.
Napatanggal ba yung pulis?
Eh, hindi po namin alam.
O, ba't di mo binalikan? Di ba dapat magdemanda ka ng gano'n?
Hindi, wala na po no kasi.
Doon sa mga kasama natin na gumagawa ng tama, i-encourage na natin sila magpatuloy na gumawa ng tama. Tapos yung mga Kasama naman natin na nagbabiolate, siyempre bibigyan natin sila ng karapatang sanctions.
Huwag kayong matakot sa amin mga pulis dahil kami naman ay katulong nyo para mapatupad namin yung kaligtasan nyo rin. Then katulong kami para sa buhay natin.
Ayun, sana Joel, ang pinakamagandang <laughs> narinig ko doon para sa akin yung sinasabi nila na yung mga walang ginagawang masama, huwag matakot. Yung mga may ginagawang masama, eh, huwag nang gumawa ng masama, di ba? Parang napaka-eksakto nung sinabi ng pulis na nakausap natin kanina. I-update ko lang kayo rito, no? Katatapos lang ng misa, bali iniintay na lang alas 7 daw ay magsisimula na yung prosesyon. Asahan na yung pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa mga dadaanan ng prosesyon. Yung mga kababayan natin na pupunta rito sa Maynila, medyo umiwas na tayo, no? May mga rerouting naman. Tumutok lang po tayo sa GMA News at sa lahat ng para natin ang balita. Balik sa inyo dyan, Joel at Susan.
Maraming salamat, Cesar. Siguro meron lang akong huling tanong kay Colonel Carlos. Sir, sino yung sa lisensya kanina, yung tanong ni Mang Julio kasi parang hinihingi daw yung lisensya. Sino ba yung pwedeng humingi ng lisensya daw sa motorista?
Normally, it's the designated checker, ano.
Mm.
Kasama ho kasi natin dyan yung traffic management, yung deputized, ano. So they normally ask that for identification. Pag may nakita pong violation, ipinapasa po yan sa deputized TMO officer.
Mm. Oo. All the time dapat yung pinaka-head nando doon.
Yung designated checker and then the team leader is nandyan po kasi sila eh.
Oo.
So other than the spotter at saka yung security kasi nagpo-provide din po kami ng kabady.
Mm.
So importante po yun na yung lumalapit at bumabati, yan po yung normally na humihingi ng lisensya kasama po yung TMO officer.
Mm. So pwede doon sa isang lugar, eh, hindi lang isa ang checkpoint. Doon sa isang syudad, sa isang bayan, ganon.
Opo, simultaneous or sabay-sabay, depende po dun sa nagiging operation, checkpoint operation ng PNP.
Mm. Sitwasyon. Kasi baka biglang magulat, eh, bakit kanina may dinanata, meron na naman checkpoint. So depende pala sa sitwasyon yun, attorney.
Correct.
Oo. So hindi na natin dapat ikagulat yun kung sakali na doon sa isang lugar na napuntahan natin, eh merong mga sunod-sunod na checkpoint dahil depende nga ho sa sitwasyon doon sa lugar. Anyway, final message, sir, sa ating mga nanonood dahil starting Sunday ay papatupad na po yung gun ban. Meron tayong mga makikitang checkpoint. Ano ho ang ating paalala?
Yes, paalala lang, magpapatupad po tayo ng gun ban starting 12:01 ng Sunday. Diyan ho nagkakabulagaan. So paalala, yung sa mga nagdadala ng baril, yung legal po na baril nila, iwasan na po nating madala.
Mm-mm.
Effective 12:01 ng Sunday, January 13. Kasi pag minsan hindi nila, ay nga pala, gun ban na.
Mm-mm. Mm-mm.
So dala-dala pa ho nila yung kanilang mga baril.
Para hindi magkagulantangan. Ano?
Opo.
Anyway, Attorney Harry Roque, mensahe po natin sa ating mga taga-panood para ho alam nila yung kanilang karapatan at ano ang dapat nilang gawin para maproteksyonan din yung kanilang karapatan.
Well, alam mo, sabi nila yung batas daw nakabase sa eksperyensya, no? So bagamat importante na panindigan ng ating mga karapatan, isipin natin, tao rin yung mga pulis. Sa ating paninindigan, eh dapat naman magalang din tayo.
Mm-hmm. Okay. Maraming Salamat po, Police Senior Superintendent Leonardo Carlos at Attorney Harry Roque Jr. para po sa pakikipagbalitaktakan niyo sa amin ngayong umaga. Kalat na